Uy, sayang. Ibundak mga ka. Grabe guys, mahal kayong bugas karon guys. No, ang ang Yang Chow one three one three fifty na one three na ay sus di magkapareho. Ang bi ang biya karon guys, na uban one three fifty. Dire ni ani kog karne kay basin barato. Sus kalibang mas mahal pa may noon. one three eighty o one four pa gyud. Street ra. Nga nailiko imong manubila. No, di ra kita tang tong malas guys. Okay, go pa tong kuan. Bulasot pa ta tong madyo medyo kanal kalibang. Ta makauban mi karong Thursday moadto Cabanglasan no. Kay uh, maglubong. Ah, maka, I hope makauban kami para ma-rides na nato tong motor kay bago tong change oil. So Raider sa atong gamit ron kay nagigbaylos ako sa Raider kay mao sa to'y gigamit sa bayaw ni Ada kay ako siyang gipagamit to kay ning Raider man gud og city drive ra ka, sakit kay ni sa bulsa ang gasolina. Ay man tong sniper kay dili na to barato ra, dili ka to kalas.